Kumakain po ba kayo ng arroz valenciana? Sa videong ito, magluluto po tayo ng arroz valenciana with my version. First of all, atong lungagon ang atong pilit nga bugas.
First
Syempre, ato ni hugasan tapos itakang. Pure nga pilit sa bugas ang akong gigamit dinhi. Naay uban nga ginasagulan nila regular lang nga bugas, pero sa ako pure akong pilit nga nagamit kay ginakaon raman pod namo. Dili siya for business.
bag
Bag-o ang paglungag, sagulan sa nato ni siya og food coloring. Kung naa moy turmeric, it's better to use turmeric para healthy.
T
Mekos-mekos na dayon na nimo, then ready to cook. While ginaluto nimo ang imuhang pilit, prepare some of your ingredients. Simple ra kayo ang mga ingredients ani, guys. Nagpalit ra gani mi og 1/4 sa atay sa manok ug 1/4 sa unod sa manok. Actually, wala pa namo na nahurot. And then, ang green peas ug ang atsal. Mao na naman siya ang mga main ingredients. Don't forget also sa imong mga pampalasa. Ahos, bombay, toyo, oil, mga ingon ana, simple ra gud. Ayan, while waiting nga maluto ang atong pilit, magluto na pud ta sa atong adobong manok. Adobohon nato una ang manok, guys. Ang akong husband ang galuto, ako ang ga-video. Painito ng kala ug ibutang na ang imuhang ahos ug bombay.
M
Mekos-mekos nimo na para manggawas ang ilang mga kaluluwa.
dapat
Dapat jud ay ingon ana ang magluto, pakita ang tiyan para lami. Si koneksyon. Pero in fairness, lami baya gyud siya, so layga ni ninyo. Si husband ang akong gipaadobo, guys, kay lami gini siya magtimpla sa adobo. Lami jud siya magluto, as in. Or siya ang lami. Agay. Relax lang, girl. Uy, kaarte ba? So ayan, hapit na maluto ang atong adobong manok. So iyahan ang gisagulan og atsal. And then the green peas.
Asa mga mga dami mo truck.
Naluto na ang atong bugas nga pilit. See, kay ato mang gibutangan og food coloring, nagyelo na siya. Naluto na pud ang atong adobong manok, so i-transfer na nato ang atong bugas nga pilit sa adobong manok. I-mix na nato sila. I-mekos-mekos lang na siya og maayo, guys. Actually, gihawoy gid ang akong kamot ana pag mekos-mekos. Oy, grabe jud. Kay lisod man di kaayo mag-mix og pilit, guys. Don't forget pod, guys, nga timplahan na nimo. Butang nimo asin, paminta, ug magic, unsa ba ka karon tanang timpla. Ang importante mo lami ang imuhang pagkaon kay ikaw ra mo kaon ana day. Kamo guys, giunsa ninyo pagluto ang inyong arroz valenciana? Comment down below. And it's done. Let's eat. Sunod na sad. See you again next time. Salamat.